Sa paglayo ko sa'yo, gusto kong matuto na umasa ulit sa sarili ko. At alam ko na kakayanin ko yun dahil yun ang itinuro mo sa akin. Huwag mo na akong alalahanin. Magiging ayos lang ako. Pangako ko yan sa'yo. At sana hindi pa huli ang lahat para sa inyo ni Leilani. Sana maging masaya kayo.
Magpapaalam na sana ako, Martin.
Leilani, nakikiusap lang sa'yo, huwag mo ako iiwan. Mahal na mahal kita.
Mahal na mahal din kita, Martin. Pero alam kong hindi mo kayang iwan si Graciela. Para hindi ka na mahirapan, ako na lang ang aalis. Paalam, Martin.
Senyor? Ikaw na ba ang bagong may-ari ng Rancho Paradiso? Kamukha mo kasi yung kaibigan ko eh. Pero hindi siguro ikaw yun. Simple lang kasi yun. Mabait. Maalaga. Martin ang pangalan niya.
Akala ko umalis ka na kasama ni Javier.
Tumawag kasi si Graciela.
Malala yung kondisyon ni Martin. Please, pakisabi kay Leilani. Kailangan siya ni Martin.
Manong. Manong, para mo muna.
Javier, ano nangyayari?
May kailangan akong sabihin sa'yo.
Ang sabi niya may nangangailangan daw sa akin dito. Pero mukhang hindi na niya ako kailangan eh. Mukhang magaling na siya.
Leilani, kailangan kita. Kailangan ka ng puso ko. Simula pa noon, ikaw lang ang pinakamamahal ko. At mula nung umalis ka, wala na ako ibang pinangarap kundi ang makasama at makapiling kang muli. Mahal na mahal kita, Leilani.
Mahal na mahal din kita, Martin.